Ay, fifty thousand libre na ho kayo lahat.
Naku, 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 Alex. Napakaswerte nyo ngayong gabi dahil dumating si Alex. Magbibigay siya ng worth fifty thousand. Kung maabutin ng fifty thousand sa nakapila ay wala pong bayad.
Yes! So, pumila na kayo dyan para po maabutan kayo ng fifty thousand dahil lahat ho ay lilibre natin. Basta.
Okay, ganito, para, okay Alex, para maging malinaw sa kanila. Ngayon, worth fifty thousand yung babayaran ni Alex, kahit alin dyan yung order nyo, pwede. Para masigurado tayo na umabot na ng fifty thousand, mayroon po tayong staff na dito natin bibilangin para patunay na nagbayad kayo. Para. Tapos ano pa ba kailangan? Wala. Sino pa dito yung kakain?
Ay! Ay, ay, ay!
Hindi, ulit, gusto ko siya.
Iba pa yung gusto mong isubo! Oh.
Ayaw ko, gusto ko siya. Ayaw ko Alex, no. Gusto ko siya.
Go, one, two. Lumalandi ka, ha? Oh, ano tawag dito?
Mamaya na, nagsushoot, nagsushoot.
Ano?
Mali.
Huwag mo na mamungga, huwag mo na.
Hindi ka nagtitiktok, hindi mo alam.
Chicken, spell C S K.
Chicken.
Ano tawag dito?
Okay, excuse me muna ako, Bia.
Ano? Chicken. Kain lang ho kami, ha?
May langgunisa.
Kain lang ho kayo ng kain. Bago pa kainin ng iba. Anong sauce nito? Chicken.
Sir, yung ano sir?
Wala, wala pang chicken sauce. Ketchup lang ang drama ko dito. Ketchup lang.
Kaya lipat kayo sa likod ko. Dito ka sa likod ko.
Ah, sandali lang. Huwag niyo muna titikin si Miss Alex, ha. Para makakain sila ng maayos.
Sige sir, pasok ka sir, pasok ka.
Ito sa'yo to, ha. Hati na kami. Hati na ba kayo? Sir, ikaw, kumain ka na, be. Kain na. Ayaw may kutsara. Tapos ano pa ba kailangan? Wala. Sino pa dito yung kakain?
Sa lahat ng nagagandahan sa amin ni Diwata, ipagkalat niyo po. Ipagkalat niyo. Sinong mas maganda? Ako o si Diwata?
Home court. Home court ni Diwata, te.
Baluarte niya to, sige.
Sige, subukan nyo. Liitan ko yung overload nyo mamaya.
Mikey, sino mas maganda sa amin ni Diwata?
Hindi si Mike ang tanungin mo, si Pajuwa mo yan sila.
O sinong mas bagay kay Mikey? Ako o si Diwata?
Sir, yung cellphone, sir.
Ay, tama na, nagagalit na si Alex. Alalahanin mo, nasa balwang ka.
I love you, Alex! I love you! I love you, Mama Alex! Alam mo, naalala ko na si Diwata. Kasi naalala ko na T V five siya dati. Tapos may kinikwento siya, kwento mo sa asawa ko.
Dati kasi nag-ano ako, nag-register ako kay, ano, kay Kuya Will doon sa T V five ko dati. Siya naman during that time, nasa U S siya, oo. Nagkasabay kami sa elevator. Sabi ko, hi idol, Alex. Sabi niya, ikaw charot-charot ka. Sabi ko, ay, maldita naman to.
Sabi niya kasi sa akin, idol. Sabi ko, parang di ako idol nito, chinachat ako. Sabi niya, totoo naman, hindi kita talaga idol.
Ini-imi lang naman kita yan, imi-imi lang yun eh.
Ilaw dyan, yung ilaw mo dyan.
Ito si Alex, mas
Dyan yung ilaw.
Kaya familiar siya sa akin kasi sa T V five.
prank ka.
Tapos naalala ko
Oo, doon ako dati sa ano, kay Kuya Willie sa
Willie.
Pero matagal na yun, Alex, that was twenty eleven pa.
Oo, twenty eleven pa yun. Matagal na yun. Ayan, pogi mo!
Oo nga, parang lumamig.
Pogi mo, Sir Mikey!
Ano ka?
Oh, gusto mo mag-serve tayo? Kuya John William.
Ano yan? Ayan yung may sabaw, pinahiwalay lang namin. Hiniwalay lang namin para mas crispy siya. Ayan yung hinahalo yung sabaw.
Ayan po si Uncle na laging pinaprank ni Miss Alex.
Mamaya na po ang picture-picture, madam. Mamaya na po, ha? Mamaya na ho. Kasi ano, nagbibigay kami ng picture-picture mamaya. Busy lang ako.
Oo, Diwata, di ko yung makakain, oh. Puro mga kiligid.
Ayaw mo naman, katabi kang artista kumain, di ba? Alex.
Ito ni Mama Alex.
Mamaya wala ko. Pero mamaya no.
Uy, ang lamig!
Ang sarap ng hangin. Please Huwag niyo maharangan yung hangin, ang init. Hindi ako makahinga. Naharangan niyo na yung hangin. Ang press, ang press-press ko kanina, pumangit na ako, nahagan na yung make-up ko, oh.
Eh, ang ganda-ganda mo.
Kanina, nung hindi pa naagnas. Ngayon naagnas na, oh.
Diba? Ang ganda-ganda ni Diwata, kamukha niya yung pares.
Alam mo, sisira ka, no? Sisira ka. Amy ka. Amy ka para kasi Alex, si Minora.
Sarap. So lahat po kayo dumayo para lang makita si Diwata. Yes! Mindanao. Diretso niyo ako ha. Hindi ko man alam na nandito ako. Buti na lang, nandito ka, Alex. Yes, gusto ko sa para makita ka. Si Diwata ang pinunta niyo dito. So, saan mas maganda si Diwata? Sa personal o sa social media? Personal.
Social media. Social media.
May filter, hindi.
Oo, kasi may filter ako doon.
Hindi, mas maganda ka sa personal.
Talaga ba? Amy ka. Ngayon lang ako kumain.
Totoo. Sa social media kasi parang ano, parang
First meal ko pala.
Oh, walang tulak-tulak ha.
mas maganda ka sa personal.
Talaga, charot-charot.
Oo, hindi ako nagchacharot. So, ibig sabihin, pangit ka sa social media.
Thank you, Alex.
Eh, mas maganda siya sa personal, kaya pumunta na kayo dito, tignan niyo si Diwata talagang pag unang kita niyo sa kanya, mabubulag kayo sa kagandahan. Parang apparition si Diwata, isang beses niyo lang makikita.